Kumusta? Ngayon naman, uh, tuturuan kita nito kung paano ibuo to. Itong clutch na to. Itong dalawang clutch. Unahin ko muna to. Ito yung plate ng primary clutch. Tapos ito yung mga lock niya. Lock ng primary, tsaka itong isa dito sa primary, tapos yung isa dito sa Uh, secondary. Itong collar bushing na to dito to sa primary clutch. Minsan kasi pagka nagtanggal ka ng clutch, na, nahuhugot din yan. Tapos ito yung clutch, clutch belt, saka yung clutch. Tapos ito yung mga spring, apat na apat na spring. Ito yung uh, clutch lifter bearing. Tapos ito yung clutch lifter niya. Tapos yung tornilyo ng clutch lifter. Pagka ilagay na natin siya sa makina. Tapos tabi ko lang muna to. Ito yung clutch lining niya. Tapos ito yung clutch housing, clutch inner hub. Yan, a-assemble natin to. Sa pag-assemble nito, madali lang naman, pero ibukod ko na lang yung video na pa. Mayroon akong video na ganito kung paano mag-assemble ng uh, clutch housing tsaka yung clutch lining. Hanapin nyo na lang dyan sa mga video ko dyan. Madali lang naman siya mag-in, uh, mag-install nitong clutch lining. I-ano ko to sa makina para maituro ko na rin sa'yo kung paano to ilagay sa makina. Itong dalawang clutch na to. Yan. Yun. Tapos ngayon, i-assemble na natin to. Ilagay natin to sa makina. Ngayon, para mailagay natin yung clutch, yung dalawang clutch, titignan muna natin itong groove na to. Lalagyan natin to na ng lock tulad nito. Ito yung tinatawag na spline washer. Tapos ito yung pagitan niya. Dito natin ilagay yung spline washer. Ituturo ko sa iyo to kung paano to ilagay. I-guide mo lang sa dito sa groove niya.
Hanggat mapunta dun sa may groove din sa may spline. Tapos paikutin natin to tulad nito. Lapit ko lang, yan. Paikutin natin to. Tapos lagyan natin ng lock. Spline washer lock. Ganun pa rin, i-guide natin siya dito sa may groove. Tapos isagad natin siya sa pinakadulo para di matanggal yung spline washer natin. Napaka-importante itong spline washer na to kasi pag di mo ito mailagay, sigurado kakalabog yung clutch mo. O, ito na. Ito na yung clutch. Ito yung secondary clutch na binuo natin kanina. Tapos ito yung bushing niya. Yan. Dito to nakalagay. Tapos itong cooler bushing na maliit na bushing dito to sa may primary. Yan. Ilagay mo lang dyan kasi nalalaglag talaga yan pagka kapalit ka ng clutch lining. Naisama kasi kasi sabay kasi yan tatanggalin. Tapos yung primary, dito mo siya ilagay sa kabila. Bago ka, bago mo ilagay itong dalawang clutch na, tanggalin mo lang muna itong clutch drum ng primary para mabilis siyang maipasok. Minsan kasi yan ang nagpapatagal. Tapos isabay natin siyang ipasok. Yan. Tapos paikutin mo lang ng kaunti. Di ba? Pasok sa kaagad. Kasi ito, ito talaga yung nagpapatagal minsan. Ito pwede mo tong ikutin dalawa o isang ikot lang. Tapos itulak mo na sa pailalim. Yan. Kasi pang iwas dragging kasi yun. Pwede namang hindi, di mo paikutin. Tapos ito, kailangan maisagad mo to sa sa washer kanina na nilagay natin para hindi rin siya magda-dragging. Tapos ilagay ko na tong clutch drum. Yan. Tapos ngayon naman, ilagay natin naman yung lock niya, yung washer. Yung castle, uh, castle washer tsaka yung castle nut. Dito sa may clutch. Yan. Kailangan mahigpitan to ng maayos kasi pag hindi mo to mahigpitan ng maayos, maaaring matanggal tong castle nut na to. Pati rin dito sa may castle nut ng primary. Yan. Yung castle nut ng primary, meron tong uh, washer din. Tapos gumamit lang kayo ng pangpahigpit nito. Ang tawag sa tools na to, castle nut wrench.
Yan. Kailangan mahigpitan mo to ng maayos kasi pag hindi mo to mahigpitan ng maayos, maaaring matanggal at kumalampag sa makina. Pati rin dito sa kabila, higpitan mo rin ng maayos. Prime, uh, secondary tsaka primary clutch, kailangan mahigpitan mo to yung castle nut niya.
Ano yan?
Napaka-importante talaga na mahigpitan to ng maayos. Ayan. Tapos ito yung yung washer niya, yung spline washer, kailangan ilapat natin dito sa may uh, sa castle nut para di siya kagad-agad matanggal kung maluwag man. Kasi kadalasan kasi natanggal to pagka di masyadong nahihigpitan. Kailangan it, i, itupi mo lang naman to, itong washer na to. Tapos ngayon, ilagay na natin itong apat na spring. Ang tawag sa spring naman ito, clutch spring. Kailangan uh, kumpleto rin to kung paano natin, paano tayo nagpalit ng clutch. Ganon din, kumpleto din rin ng spring. Tapos itong clutch lifter. Tapos itong tornilyo niya. Kailangan apat na tor- tornilyo din to. Yan. Sa paghigpit nito, kailangan uh, sabay sila, hindi isang higpit. Higpit, uh, kabilaan, kabilaan. Kunwari dito sa taas. Maghigpit ako dito sa taas. Tapos, paikot ka ng kaunti. Paikot ka ng kaunti dito sa taas. Ganun din dito sa kabila. Parang ipantay mo muna siya bago natin higpitan ng tuluyan. Kasi pag sabay sa uh, isang higpit mo lang, baka masira yung clutch housing, yung thread ng clutch housing. Kaya napaka kaya napaka delikado pag masira yun. Magti-trade ka ulit. Tsaka mahal kasi itong inner hub. Yan. Kailangan sabay-sabay mo siyang mabaon dun sa tornilyuhan sa inner hub. Yan. Malaman mo naman to pagka ikaw na mag maghigpit nitong tornilyo na to. Kailangan mahigpitan to siya ng maayos.
Yan, tapos i i-ano mo siya dito, isandal mo siya dito sa may clutch bell para mahigpitan mo talaga. Yung saktong higpit lang, wag, wag din sobrang higpit. Baka maputol naman yung tornilyo. Tsaka masira yung thread dun sa, sa ilalim ng inner hub. Yan. Kailangan higpitan mo sa isa-isa. Yan, okay na to. Tapos yung bearing, cluster, uh, clutch lifter bearing. Yan. Kailangan mailagay natin itong bearing na to kasi pagka makalimutan to, panigurado walang walang cambio na mangyayari. Kaya kailangan talaga mailagay ito. Tapos itong plate dito sa may primary, balik din natin. Kasi mga screw, tatlong screw din to. Basta tanda, tandaan mo lang yung paano pagpahigpit tsaka pagpaluwag. Basta yung pagpaluwag ng mga tornilyo counterclockwise, tapos yung pagpahigpit clockwise, para hindi mo masira yung tornilyo o, o screw. Yan. Tapos yung clutch lever, ito yung na, napaka-importante sa lahat. Kasi kailangan natin ng cambio. Ito yung dahilan kung bakit mayroon tayong primera hanggang kwarta. Dahil dito sa clutch lever. Yan. Hanggang dito na lang mga paps. Uh, abang-abang lang kayo sa susunod na video. Paalam na.